Saan nga ba aabot yung 180 pesos mo? Dito sa naispatan ko sa may Pasay, siguradong swak sa budget mo. Dahil yung 180 pesos mo ay meron ka ng dalawang kanin at dalawang ulam. Kaya yung lakas mo kumain ay sigurado kong solve ka rito. Eto lang naman yung mga ulam na pagpipilian mo. Meron sila dito naglalakihang manok at liempo. At isama mo na rin yung kanilang napakalaking Hungarian. At syempre hindi magpapahuli yung kanilang bestseller na sisig at tapa. Kaya naman bahala ka nang mamili kung anong gusto mong magkasama. Kaya naman sa sobrang sulit at sarap ay napadayo pa yung isa sa mga followers natin.
So, sila madam, galing pa ng kabilang Pasay. Ayun o, madam.
Sa airport pa banda.
Saan ma'am? Airport.
Airport.
Ayun o.
Malapit kila Amang.
Ma'am, ano masasabi mo dyan sa tapa?
Sarap, sobra.
Masarap.
As in, no joke.
Hindi nga, baka naman joke ka madam.
Ay, hindi, tikman nyo.
<laughs> Hindi, joke lang po. Alam ka namin. Ayun o, solid yan. Sila madam, layo pa ng dinayo.
Sarap.
Taga airport pa. Ayan,
Villamor.
Yes.
Villamor. Ayan.
Villamor ba?
So, nag-iikot sila
O
Sa ano?
madam. Ayan.
Sa Don Carlos. Sa kabila pa talaga sila.
Don Carlos. Ayun o. Sige madam, enjoy po sa food trip.
Thank you!
Ayun o.
At kaya naman pag dumaan sa newsfeed mo tong video na to ay tapusin mo para malaman mo kung saan to. At ipollow mo na rin para masaya tayo.
Hi, bossing. Magandang gabi po. Ayun o, bossing.
Yes, boss.
Boss, matanong ko lang, ano po pala pangalan nyo?
Good evening po. Oliver Del Carmen po.
Ano naman po pangalan na itong ano ninyo, store po ninyo?
Ang store ko na pangalan po nito is Papa Bear's Cuisine.
Ano naman po yung mga itinitinda niyo rito? Mukhang masarap eh.
Yes, boss. Itong katulad tong ginagawa ko ngayon, dalawang cup of chow pan rice na to. Tapos ang kinagandahan, dalawang toppings na. Mamimili ka na lang sa liempo, sisig, lechong kawali, bulaklak, Hungarian, and siomai. Mix and match, boss.
Siomai.
Pwede ka mamili ng dalawa.
Mix and match. Sir, kala ko sa McDo lang meron doon.
Yes, sir. Naunahan natin McDo noon, hindi lang nabo-broadcast.
<laughs> Ayos ah.
<laughs>
Sir, tanong ko naman, magkano yung presyo niyan?
180 pesos na po, dalawang tumpok na chow pan rice na to. At sa mga bawat gilid nito, yun po yung dalawang toppings po natin.
Grabe naman. Tingnan sir yung chowpan mo, sir.
Yes po.
Grabe mga kuys, oh, napakadami ah. Sir, pandalawang tao na yung serving, no?
Correct, boss. Correct, boss.
Sir, anong oras naman kayo nag-open dito, sir?
Nag-start po kami Monday to Sunday, 9 a.m. until 12:30 a.m. ng week oh, no, midnight.
12 midnight. 12 midnight. Boss, ito naman, kung sakaling dadayuin ka, saan naman nila malulukit tong Papa Bears?
Yes, sir. Bali, nandito po kami sa 48 Sampaguita Street, Barangay 137, Pasay City. Malapit lang po kami sa Bangkal.
Searchable naman, sir, no? Searchable naman to, sir.
Yes po, nakaregister po tayo sa Waze and sa Google Maps.
Ayun, oh. Sige, boss, pa-order ako nung ano, yan yung dalawang rice, tapos may dalawang ulam.
Okay, sir.
Sir, solid yan, ah, dalawang ulam, ah.
Yes, boss. Yes, boss.
Yun, oh. Sige, sir, thank you po.
Thank you, sir.
At eto na nga mga kuys, yung in-order natin dito sa Papa Bears na located lang dito sa Barangay 137 mga kuys. So ito nga yung kanilang 180 pesos. Meron ka ng dalawang rice. Yan no. Tapos meron pang dalawang ulam. Grabe. Ayun, 180 pesos pero pandalawang tao na. Solve na solve ka talaga. Kita nyo naman no. Ito pa lang yung liempo pa lang oh. Grabe mga kuys. For only 180 pesos yan. So mga kuys, tikman na natin to. Huwag na natin patagalin. Let's go. At ito na nga mga kuys, titikman na nga natin yung mix and match dito nila. Ayan oh. Grabe, tingnan mo yung liempo. Ah, napakalaki. So hinati lang sa gitna. Tapos meron ding sisig. Ayan, napakagandang combination. So tara, tikman natin. Unahin natin yung kanilang budbud rice. Ayan oh. Masarap ah. Mga sisig. Sisig tayo. So yung sisig nila dito isa sa mga bestseller. Masarap din yung sisig nila. Ang ganda ng pagkakatimpla. Ito pa. Grabe oh. Ano ba ito, liempo?
Braso.
Ha?
Braso.
<laughs> So, tikman natin mga kuya. Grabe. Laki. Ang sarap ng pagkakamarinade din nito. Panalo. Mga kuys, yung 80 pesos nyo, ay 180 pesos nyo rito. Talagang sobrang sulit na. Kasi, dito ko lang nakita yung gantong food trip. May mix and match. Pwede kayo mamili. Meron din sila dito manok, tapa, tapos ang garian mga kuys. Pwede nyo pag-combination yung sisig tsaka liempo. Panalo. Kaya mga kuys, sa lahat ng gusto ng gantong food trip mga kuys, so located lang sila dito sa may Barangay 137, Sampaguita Street, Pasay City mga kuys. So searchable naman sila. <clears throat> Search nyo lang yung Papa Bears Cuisine mga kuys. So rekta na kayo dito. So open sila dito ng 9 AM hanggang 12 midnight. Everyday yan mga kuys. So wala silang day off, day off dito. So paano? Tutuloy ko na itong food trip ko. Paalam.